Nandito na kami, mga kabasyang, sa garden namin na, oo, nakaabot na kami. Ito yung garden namin, oh. Yan. Ah, laki ng ano. Laki na ng talong ko. Namulaklak na yung talong ko. Ayan na. Laki na. May mga bunga na akong mga sitaw. May mga sitaw na ako. Lo, daming sitaw, oh. Ayan. Lo, daming sitaw, oh. Uy, yan pa sa labas. Naku po.
So, ayaw nga na binidyohan so eh, ako bang pag
O, nandito na kami, mga kabasyang, sa garden namin. Oh, ala. Ang daming sitaw, oh. Uy. Uy, ato pa, yadi pa, oh. Dito pa, oh. Ala. Naku po, ang daming sitaw. Nandoon pa sa labas, oh. Halang pitsay ko. Ang dami ng pitsay, oh. Tingnan nyo, oh. Dati kasi, ang dami na, oh. Buhay na buhay na talaga. Yan, oh. Ito pa yung ano ko. Sitaw. Malaki na, oh. Gumagapang na siya at saka matataba pa. Yan na. Wow. Ganda talaga pag may tanim, no?
Mga kabusyong, magandang umaga. Dito nga pala kami sa pangalawang area namin sa aming garden, no? Binibisita namin kung ano na nangyari sa ano, kalabasa ko na ginagawa ko ng gapangan.